Mama, you're silly.
I'm silly?
You're silly. Spicy?
Spicy? <laughs> No. Diba? Excited ka sa Christmas? Oh, anong anong gusto mo?
I want two Christmas tree in my room.
Ah,
Two Christmas tree?
And
Ah, ba't?
tara.
beside, beside my bed.
Oh, ba't di ka, oh, ala, ba't di ka na sa department store ko tumira?
Ah! Exactly.
There's some behind you.
Saan?
Behind you. Parang kinakaba kinakabahan ako ah.
Behind you.
Ah, ito, ito pala, kinabahan ako sa'yo.
Ah, akala ko may na, may nakikita siyang hindi natin nakikita.
Akala ko kung ano yung nasa likod ko. Akala, oo, akala ko bukas yung third eye ng anak ko. Diyos ko.
Charing.
I wish I can be a chef.
Chef.
What?
Ano, chef? Ano? Kinabahan ako.
Chef.
Chef, okay.
Chef.
Alright. Kay ganda ng gabi. Ay, baka tayo sumilip.
Ang aga.
<laughs> Baka singilin tayo.
Wait lang, di ba September lang, mag-October.
<laughs> O, ano September? October na, no? November mag-ano na.
Ganyan po yan. Basta pag pumasok ang ber months.
Oh. <laughs> Hindi lang ako. Buong Pilipinas, ang umamin kayo, di ba? Kaya nga si Jose Mari Chan, pag September one pa lang, gumagano na.
Ah, sumisilip na siya.
Whenever I see girls and
<laughs>
What?
Mama, you're silly.
I'm silly?
You're silly. Spicy?
Spicy? <laughs> No. Diba? Excited ka sa Christmas? Oh, anong anong gusto mo? Anong gusto mong gagawin pag malapit na ang Christmas? Magde-decorate na ba tayo? Ng Christmas decoration, maglalagay na tayo?
Anong gusto mo ilagay?
Santa Claus.
Santa Claus?
What else? Ano pa?
What else?
Ano pa? Elf.
If, if on the shelf.
Elves?
Elf on the shelf?
And then the, don't forget the Christmas lights.
Christmas lights, Christmas tree, di ba?
Diba?
I want two Christmas tree in my room.
Ah,
Two Christmas tree?
And
Ah, ba't?
tara.
beside, beside my bed.
Oh, ba't di ka, oh, ala, ba't di ka na sa department store ko tumira?
Ah!
And speaking of, syempre, pag uh, magpapasko, hindi ba? Hindi nawawala lagi ang pansit, ang lumpia, na sinasharon Cuneta natin, di ba? Yung nakaraang ginawa natin is pansit bihon.
True. Oo, tama.
Di ba? Tapos naggawa tayo ng sopas, ng okoy, but this time, yung ating uh, favorite ng mga kaibigan natin, ng mga kamag-anak natin, ang uh, lumpiang seafood.
Ay, pabori- paborito ko rin yan.
At ang malaprobinsyang Pancit Canton.
<laughs>
Diba? Diba? Magpapansit canton tayo ngayong araw na to. Yan yung mga hindi nawawala sa handaan ng ating mga Pilipino, hindi ba?
Yes, exactly.
Lalo pag...
There's some behind you.
Saan?
Behind you. Parang kinakaba kinakabahan ako ah.
Behind you.
Ah, ito, ito pala, kinabahan ako sa'yo.
Ah, akala ko may na, may nakikita siyang hindi natin nakikita.
Akala ko kung ano yung nasa likod ko. Akala, oo, akala ko bukas yung third eye ng anak ko. Diyos ko, natakot ako.
Charing.
Ayan, ang ating pancit canton noodles. Pagkatapos, meron tayong mga gulay-gulay natin. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang Sayote. Meron tayong repolyo, Baguio beans, carrots, onion and garlic.
Even the yeah,
Meron tayong kinchay and chicken liver na may gizzard, yung uh, balon-balunan.
ever that that
Shrimp.
of
Pagkatapos, meron tayong soy sauce. Meron tayong chicken.
chicken adobo.
Chinicharon na liempo.
Chicken.
Optional lang po ito. Pwedeng wala, pwede namang din, pwedeng meron. Magluluto na tayo ng ating pansit canton. Diba? Napakasimple-simple lang naman itong recipe na to. Lahat naman may alam nitong lutuin. Kaya lang, yung sa akin kakaiba, ayoko po <laughs> ng may, ano yun? Oyster sauce. Ewan ko, ayoko talaga.
Hindi kasi siya mahilig sa matamis.
We almost ran out of olive oil. Almost ran.
No, marami pala tayong olive oil. Anak, nakita ko dun sa sulok. Isang ito na nga, di ba? Yung mga pansit na hindi nawawala sa ating uh, pasyaron, kuneta. <laughs> Pasyaron, di ba?
Mm, yes, true yan.
Hindi nawawala yan.
Oo.
So, Malia, which one is your favorite? Bihon or canton?
Bihon.
Bihon. So, tingnan natin pag natikman mo tong canton ko, ha? Ayan, magigisa-gisa na tayo. Unahin na natin syempre ang ating garlic.
Give mama the onion.
Pass me the onion, sweetheart, please.
Oh, sure, sure, sure.
Thank you.
Okay,
Malia, gusto mong mag, ano, gusto mong maging chef someday?
I wish I can be a chef.
Chef.
But
Ano, chef? Ano? Kinabahan ako.
chef,
Chef, okay.
Chef.
Alright. Can you pass me the chicken, darling, please?
Oh, chicken na daw.
which chicken?
Chicken.
Chicken.
It's heavy.
This is so heavy.
It's heavy. So, thank you. Hinimay na natin yung chicken kasi kanina hindi pa siya nakahimay. So, nakalimutan namin yung totoo. <laughs> Naalala ko nang sa probinsya, di ba, no, pagka magpapasko, piyesta, o ano man ang okasyon, kasal, ang dami-dami mga nagpupuntang mga nagbo-volunteer na maghihiwa, magkakatay ng baboy, no, yung mga ganon.
Yun talaga yun, guys. Mm.
Tapos, oo, oh, ay, kasi ang lolo, alam ko yan dahil ang lolo mo, isa yan sa nakiki, ano,
Tama, Mali. I volunteer.
nakiki-volunteer. Yan, kung napupuna ninyo, ang ginagamit ko pa rin ay yung aking magic kawali sa kabila ng marami po akong mga
Oh, Mama,
mga mas magaganda dyan. Eh, pero ewan ko, gusto ko to eh, di ba? Parang nakakaano, nakaka-nostalgia, no?
Mm.
Di ba, no? Very, very nostalgic yung mga ganito. Tsaka, darating ang araw.
Mama.
What is
Darating ang araw, mawawala na. Yes, darling, what is it?
<clears throat> Mama just cut one.
What?
I the vlog doesn't know this one. Mama just do because it's called cut. And then Mama says she's gonna cut the ingredients.
Oh. Ah.
Just one ingredient because you don't know that.
Okay. Oh, diba? Binubuking niya tayo.
Lol.
Sinasabi niya yung mga ginagawa namin behind cam. Ano ka na ba, anak? That's...
Kina-cut daw namin.
Oh, now, yung pinagkuluan ko po ng baboy kanina at saka ng chicken, ito lang gagamitin natin yung pangsabaw po dito. Ganon. Ha? Lagay na natin.
Inside the quick soup, magic soup, encanto soup.
Lalagay na natin yung Pinagpakuluan natin kanina.
Ooh! The soup is ready.
Ayan. There you go, ladies and gentlemen.
Or that's a new oil if they're wasting oil.
Yan. Hintay lang natin kumulo. Tapos may ano na po yan, may timpla na yan. Maingat lang ng konti. Kasi ang pansit canton ay may natural na siyang asin.
Uh, and what is, why there's soup in that ingredient?
Ha?
Oh!
Bakit daw may soup?
This is for the noodles, you know. Ayan.
So that, so that the noodles can, can cook.
Naglagay na tayo ng toyo na ano lang po yan.
Um, there's more in, Mama, there's more inside.
Parang kalahating one fourth, one fourth cup lang yan. Mag, magdagdag na lang tayo ng patis kung sakasakali.
Whoa, it's getting so brown.
Ayan. Lagay natin mga gulay.
I think that is adobo.
Tapos i-half cook lang natin. Ihiwalay natin. Tsaka natin ilalagay yung noodles.
Mm-hmm.
Correct? Kasi ayoko masyadong uh, lutong-luto yung gulay. Hindi, hindi masarap. So ikaw naman, Malia. Di ba sabi mo, gusto mo maging chef? Gusto mo maging chef?
Yeah.
Anong ano? Anong favorite mong iluto?
I put yummy ingredients.
Like what?
Hmm.
Like what?
I put these like that.
Oo. Alam mo, parang masarap isama to sa mga piyesta sa probinsya. Tapos,
These are my favorite ingredients.
tapos, ah, bakit?
Bakit?
Alin dyan? This, which one?
This is my favorite ingredient, shrimp, shrimp, the, the leaves, whatever that is.
Which one? This one is, uh, no, kinchay ba?
Parsley.
Parsley ang kinchay? Alam mo, hindi ko alam kung ano English ang kinchay. Comment down below kung ano yung English ng kinchay.
Bongga.
Naka-attend ka na ba ng piyesta? Naki-birthday ka na sa mga...
Oo naman, nung bata ako, gano'n.
Oo.
Ate May.
Tapos yung mga palaro na pambata, yung
Ate May.
Hmm.
may, wait lang iya ha, yung may inaabot kayong gano'n.
Pabitin. Ang tawag dyan.
Oo, yung parang naka, ano lang gano'n.
Oo.
Tapos yung, yung hampas, hampas palayok, yung mga gano'n.
Aba.
Yan, naabut, naabutan ko yan.
Ah, naka, ilan taon ka nun? Ilan taon ka?
Bata pa ako noon, elementary o pa-elementary pa lang, gano'n.
Ah. Na-enjoy mo naman yon.
Oo, kaya nga hanggang ngayon naaalala ko, di ba? Siyempre, parang ano siya eh, core memory na rin kumbaga. Gawin natin sa birthday ni Malia.
Sa birthday ni Malia, sa seven years old ni Malia.
Oh, tas yung hotdog na may ano, na may marshmallow, tas nakatusok sa isang buong ano, ano yun, repolyo, o kaya watermelon, nakatusok na gano'n.
Marshmallow. Oo. Correct. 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 Oh. Lagay natin yung hipon natin, tapos iaahon natin to pag, ano, paglagay ng mga gulay, iaahon natin sila.
Yan, nasa kahirapan.
Yan, iaahon.
Shrimp again!
<laughs>
Yan. Tapos i-ready ang mga gulay para i-ano natin yan. Wait lang anak, wait lang.
Wait lang.
Lagay natin lahat ng mga gulay kasi ihiwalay natin ito mamaya anak. Oh. Bihira po ako magluto ng kanton sa bahay. So, bihon pa lang ang natitikman niya. Tignan natin to, tamo. Titikman mo to, ma magugustuhan mo to, kala mo.
Para, tapos pag kumulo na, lambot, then atin yung noodles, di ba?
Yes.
Para crunchy-crunchy yung ating mga gulay. Ganon. Yan, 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 yan. Dadagdagan natin ng konting paminta. Pagkatapos ito, maglulumpia na tayo.
Lumpia na. <laughs>
Lagyan natin ang ating repolyo.
Oh my.
Ayan, repolyo.
Repolyo.
Repolyo. Tapos, yung ating kinchay.
Repolyo.
There you go, ladies and gentlemen.
Mm.
Ayan.
I have
Ngayon, ihiwalay muna natin yung mga gulay.
so many ingredients.
Kasi, ay para hindi siya labog na labog. Ihiwalay na natin yung ating gulay. Ayan.
Let's just put the gulay there.
Okay.
And then we're, we're gonna cut the gulay.
There you go, ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen.
Because ayoko nang overcook ang gulay. Crunchiness. Now, nahiwalay na natin yung mga gulay-gulay natin. Hintayin natin kumulo ito. May naiiwang paunti-unti, okay lang yan.
Oh yeah.
Okay lang yung may naiiwang konti-konti.
Okay.
Tapos, pag kumulo na to, ilalagay na natin yung ating...
Noodles!
My, my mom used to cook pancit, especially on Christmas Day, during Christmas.
Yeah. Yeah.
And then, just like you, I love to eat the, the noodles.
And then what happened?
And then, your, so that your Lola got mad at me.
She got mad.
Stop eating the noodles. You have to wait till it get cooked. Like that. Mukhang marami yung sabaw natin, anak. Kuha ka ng isang bilog lang. Kukulangin. Kasi andyan yung mga, may mga nakaabang sa likod ng camera.
The noodles are getting...
Kasi mukhang ano eh.
Oh!
Shh! Kaya, mahulog ka dyan, ha? Okay. Yan.
Ate, why are you doing that?
Bagay, marami naman kami dito sa bahay. So, okay lang yan. O, anak, mukhang dadagdag pa tayo ulit. Isa pang bilog ulit. Isa pa.
Whoa, it's getting stretched.
Mm-hmm.
Ah.
Not again.
Give it to mama.
So, the, lapit mo dito, anak. Magkakalat pa kayo magkapatid eh. Ano kayo eh.
Mama, here you go.
Ang tamo. Ang sabi ko, nagkalat pa. Ay, naku talaga, papasukin mo yung kapatid mo. Ah! Anyways, marami naman tayong sahog. Okay lang yun para yung mga yayay natin makakain. Yung mga gumagawa ng ating paninda. Yay! Yung aming paninda na Mamang Pokwang's Gourmet, tuyo, tinapa, bagoong alamang, alige, laing, uh, suka. Ayan po ay available na.
And chicken.
Ayan. Ang umorder lang po kayo. Follow our F B page, uh, Mamang Pokwang's Gourmet. Nakalagay na natin yung ating gulay.
Gulay!
Okay, lagyan natin gulay. Ang dami, oh. Mga sahog, ang dami, oh. Oh, diba? There!
Oh, Mama, there's even more booze.
Oh.
Thank you, Marlene.
Now, luto na yung ating pansit bihon. Ay, pansit canton. Ay, ano ba yan?
Pancit Canton.
<laughs> Luto ng pansit canton.
Pancit Canton, not Pancit Canton.
Pansit canton. Luto na. So, ang susunod naman natin yung ating seafood lumpia. Okay?
Oh wait.
Woo! Sharon, anak, shot mo na, kunin mo yung ano. Kunin mo yung... Okay, so eto na nga, gagawa naman tayo ng ating seafood lumpia.
Yep.
So, eto yung ating uh, ingredients para sa ating seafoods lumpia. Siyempre, narito ang ating pusit. Yung pusit natin, inilaga na natin yan. At saka yung ating shrimp.
And also the eggs.
Yung shrimp. Ayan, shrimp. Tapos, carrots. Ayan. Dapat meron tayong uh, food processor para processor. Tama ba yun? Para mabilis siyang uh, ma... tawag dyan?
Chop.
Mapaliit. Kasi dapat mas maliliit. Ayan. Tapos, yung ating onion. Yan. And garlic.
So, so yummy. We're gonna eat
Garlic natin. Pagkatapos, meron tayong kinchay. Ayun.
crunch.
And then, ang ating egg.
Yeah.
Egg, egg, egg. And salt and pepper to taste. Ganon.
Peppa?
Salt and
Pepper.
Yung wrapper.
pepper. Pepper.
Not Peppa.
Oo, pepper. And then, syempre, yung ating lumpia wrapper na natutuyo na.
Peppa Pig.
Dala na natin ito, no? Natutuyo na yung ano natin.
And Peppa.
Okay, let's go. So, blender po muna natin yung ating mga seafoods. Ayan, pagsama-samahin na natin. Talaga tatanggalin nyo, lilinisin nyo mabuti yung squid. Tatanggalin nyo yung balat para hindi siya maitim.
Yeah.
Spatula.
Uh, is that a smoothie or a smash up?
Ha? Ano yung smoothie? <laughs> Iinumin mo? Are you gonna drink this? <laughs> Sabi smoothie daw.
No. I'm not drinking that.
Ayun, ayun. Yeah, masarap po.
It's a seafood smoothie.
Ayan.
I'm not drinking that.
Ayan.
That's super. Oh my.
Ang na-blender na natin ang ating mga seafoods. Ilalagay natin dito yan.
Oh.
Ayan.
Mom is ready to smush, smush.
Okay. Ilalagay naman natin yung ating carrots.
I want to smush. Carrots!
Yan.
I wish I can
Pag medyo mahal ang uh, seafoods, ang gawin nyo, bawiin nyo na lang po sa mga ibang ingredients.
I want to
Onion. Yan. You want? You come here, mama. Come here. Garlic. Ilalagay na natin. Lahat yan sama-sama na yun dito.
I want to smush.
Yan. Tapos yung ating kinchay. Yan. Go. Anak, ikaw na maglagay.
Okay, let's. This is smushy. I farted.
Ayan, dalawa ilagay natin.
Careful. Yan.
Sample.
Oh, kalma!
Mama kalma.
Okay. Malia, kalma!
I roll it.
What are you doing? No, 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 darling. Just, just make it like that. Kakainin natin to. Ano ka ba? You have to, you have, sweetheart, you have to convince them that you're a professional chef. Tell them what are you doing. You explain, you have to explain it to them. Okay? Ready? Action! Go!
It's getting smushy.
And then, what's next step? What's the, what are you doing now?
Mixing.
This is how to, how you wrap it. Like that. Okay?
Okay.
Watch, ah. And then, you try it, ah. Like that. Okay?
Okay.
Yan, ganyan.
And
Wait lang.
oh, like that.
That, hold it. Ganyan.
Fold it.
Hold it. And then this water,
Okay.
so that it will stick like that. There, see? Perfect. Magpiprito na tayo ng lumpia. Tapos naka-standby na yung pancit canton natin doon. Perfect. Para sa nalalapit na mga okasyon like Christmas, New Year, di ba?
Kahit mga birthday or kayo, bahala kayo.
Birthday! Diba? Maiba naman yung ating lumpia. Okay, so eto na po, magpiprito na tayo ng ating tur ay, turon.
Turon.
Lumpia, akala ko turon eh. Yung mga nagbalot. Mm-mm, yan na.
Turon.
<laughs>
Turon, turon.
Yan na po, ilalagay na natin yung ating, ito yung perfect oh, yung una ko, oh, yan oh.
<laughs>
Turon, turon.
Yan, lumpia ito.
Turon, turon.
Ginawa niyong turon, mga kayo talaga. Gusto mo ketchup or suka ni Mamang?
What's, what's suka?
Vinegar
It
or ketchup, which one?
ketchup.
Ay! Diyos ko, out niyo yung table. <laughs>
<laughs> Hindi tayo bayad diyan.
Ketchup, ketchup, ketchup.
Ito hindi nakaka-worry na halimbawa parang hindi mo masyadong naluto kasi nailaga na natin yung seafood.
Oo, tama.
Ang delikado yung mga pork.
Oo, kasi yun ang hilaw ano?
Kailangan, yes, kailangan lutong-luto talaga yun.
Oo.
Diba? Lalo ang pork ngayon. Siyempre, kailangan lutong-luto ang pork.
Sarap niyan pwede pa nga pangbaon ano?
Yes, masarap ang baon, masarap din tong uh, ulam, siyempre, diba?
Pang-ulam, oo. 'Pag 'pag gusto niyo lang ng something na seafood, medyo umay na kayo sa mga meat, 'di ba?
Meat, yeah. Doon ka sa dining table.
Okey. You sit down there at the dining ta table.
Sit down there, you wait na kasi we're gonna, we're gonna eat na in a while.
Then we're gonna eat.
Prito-prito na tayo, tapos kakain na tayo. Yung, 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 yung. Yan. Tapos mag, patuluin natin yung oil. Ate May, titikman muna to, Ate May. Let's go. Kain na tayo. Let's go.
Mm.
Ate, halika na, te!
Go, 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 go.
Thank you.
Oh, go, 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 go. Kanya-kanya to.
Nauna na si Malia.
Self-service. You like it? Ibang utak pa si Malia Day dito kaday. Kaya sa mga o-order po sa aming uh, Facebook page lang po ng Mamang Pokwang's Gourmet. Andun po yung suka, aligi, tuyo, tinapa, laing. Yummy! Yeah, Malia, you like it? You like it, Malia? You like...
I like it, but uh, it tastes too different.
But, what? Yeah, because it's seafoods. And, and unlike that's the the uh, lumpia that you used to eat before. Shout out kayo sa mga kababayan nyo, sa, sa salita ninyo. Dali.
Mama, I just
Nga upod ko sa obrahan. Rando!
where put this?
Reggie! Kaunta! Pansit ma'am namit.
Kaya guys, thank you and like and subscribe to our YouTube channel.
Mm-hmm.
See you sa mga susunod naming vlog.
Thank you.
Bye!